So, ayan mga idol, magandang umaga sa atin lahat. Bali, pangatlong araw na natin ngayon. Trabaho na naman, mga idol. Tayo ay magpintura na naman, idol. Bali, dito pala nakapwesto si Marcelo Oso, mga idol. Ito yung ceiling sa kanya, mga idol. Doon naman ako sa walling. At ito na si brother, oh. Nag-umpisa na sila nagkuwan ng kanilang haluin na buhangin, idol. Yan si Foreman, oh. <laughs> Ito, idol. Magandang umaga, mga ka-idol. Trabaho na naman ngayong umaga. Ganito lang yung buhay. Araw-araw trabaho, idol. At nandito yung tropa natin na ano, nagtinda ng buko. So, ayan na si tropa, idol, oh. Akaro nga naman, ay inupakan na, tanga bundok naman, oh. Konti na lang yung natirang buko niya, umagang-umaga pa lang. Si brother, oh. Talaga, tanga sako naman, ay lako na. Idol! <laughs> Umuma na, gugugka ka ngana. <laughs> Karo ngana, idol, nilakuan ni idol, umuma pa lang. Yung mga kasama natin sa trabaho. Dito sila. After sometimes. Ayun naman si She. She, gwapa. May ikaw muna, gumatan tula ko na, oh. Si Madam. Ay, si Uwi. Uwi.
Hello. Yari manang.
Trabaho.
Trabaho mana.
<laughs>
Kaya la kapiangan na sigon. Ano?
Maski magurang, eh, tuloy la trabaho, idol.
Makungkuya, ape.
<laughs> Ayan naman si Richard Diego. Chad! <laughs> Oh, ayan, umpisa na naman, mga idol. Oh, magandang umaga sa ating lahat. Trabaho na naman sa idol. So, ayan na, idol. Tapos yung kalahati niya. At si Manong Icha naman yung sa may baba niya. Oh, tirahin niya lahat yung mga kantuhan. <laughs> Dahil hindi maano ng roller, mga idol. Siya naman ang ano, magpipintura sa baba. Yan, sa mga kantuhan niya, mga idol. Yan, marami pa tayong pinturahan. O, yan. Nangalahati na sa idol. O, dito naman, idol, si Selu. Mapaling naman, puro si Selu. Namuti na si idol. Ore sa idol, oh. Nagkinag man sa idol tu customer na, balabati ngana ore, puna tu nyog na. Ano niya naman, mofu.
Dito naman yung iba, yung nagbubuhos, mga idol. Oh, ayan sila, idol. Sila naman taga-buhos at saka palitada, mga idol. Pahinga muna sila konti dahil napagod na sila. Hello! Kuya Kambona. <laughs> Mang balag ni Selo, manggulo la taw ita <laughs> pa babang. Napuro na ita alihan na, idol. Oh. Yun naman si brother, oh, magbibistay na naman si brother nang gagamitin nilang ano, pang finishing, mga ka-idol. Kaya tapos na sila nag-ano, nagbuhos doon sa dulo. Ayan, idol, bali alas 4 pasado na. Pasado alas 4 na ng hapon. Ayan, ay break time na. Mamaya uwi na kami, idol. Ayan sila tropa, nagbibistay pa, mga idol. Sila tapos mag ano, trabaho. Tuloy pa, oh, si idol.
Nagtatrabaho si idol, oh.
Oh. <laughs> Masipag yan, yung dalawa na yan, idol. Oh, silang dalawa masipag, walang tigil sa pag ano, hakot ng buhangin at paghalo. Tuloy-tuloy sila, idol. Ayan, oh.
Masipag pa ito.
Oh, ayan, oh. Masipag talaga itong dalawa na to, idol. Oh, ayan, tuloy pa rin sila sa pagbistay, idol. Ayan, magandang hapon, mga ka-idol. Tayo ay uwi na mamaya. Mag-ano na tayo ng gamit. Mag-ayos na tayo. Si Chad. Ayun, si Uncle, oh, happy birthday. <laughs>